Dahil uh, gusto ko lang kumanta.
Na, ah, oo, halata.
Nakakanta na talaga ako ngayon. Tapos tutal, dalawa naman palagi tayo magkasama, mga bunganga sa umaga.
Oo. Umaga, nakakasawa.
<laughs> Gusto ko yon.
Mga, ay, maganda yon.
Gusto ko yon. Ang inyong mga bunganga sa umaga, Bea at Angge.
Mga bunganga sa umaga. Oh. Hindi.
<laughs>
Galit.
Tapos yung pangalan nating dalawa, Biangge.
Palaban. Biangga.
<laughs>
Ang pangit, ang bantot. <laughs> Ang pangit.
Mga ka-M B, eto alamin nga natin, ano ang gagawin natin sa Tila-Tila?
Tila, tila.
Ayan. Sa mga ngayon lang po nakakapanood sa ating Morning Balitaktakan, ang tila-tila, ang ibig sabihin niyan kung ano-ano.
Kung kung ano-ano.
Oo, tila-tila, tiyan mo.
Yes. Won, til-tila, tamong, dagita.
Oo, kung, kung ano-anong alam mo.
Won, kumay.
Parang ganon. Kaya naman, ngayon, tawagin natin. Siyempre, hindi lang naman dapat tayo ang gumawa nito.
Oo. Hindi tayo ang nabababoy lang dito.
Oo, hi!
Diyos. <laughs>
Oo, sa, tawagin natin si Gia at saka si Sora, ang Jiang Sora.
Sora. Sora ng Baguio City.
Oo, halika kayo dito mga Jiang Sora.
Dito kayo.
Sasamahan nyo kami dahil hindi tayo papayag na kami lang ang maglalaro ng tila-tila.
Oo.
Alam kong alam nyo to. Ang gagawin.
Ah, meron pa daw, Miss Bea.
Oo.
Kasama din natin ngayon ang bago. Bagong-bago nandito, nandito sila ngayon, ang mga interns galing sa Benguet State University.
B S U!
B S U!
Come here, B S U students!
Yes!
Oh my goodness, look at them. They're so gorgeous.
Gorgeous! They are fresh!
Oo, fresh from B S U.
They are so fresh! <laughs> Sobrang lami.
Alamin muna natin yung pangalan nila. What's the name, darling?
Oo.
Astel B po.
Astel.
Astel.
Astel B. Nasaan si Astel C? <laughs>
Nawawala siya. <laughs>
Pangalan?
Graciel po.
Graciel.
Shell.
Graciel.
Espanyol.
Mas maganda yung Graciel. Magmula ngayon ang pangalan mo, Graciel.
Oo. Gasyel. May pahugot sa dila.
Mm. Ang pangalan?
Ron.
Oh, Ron.
Ron.
Oo, tinamalag mga magulang.
<laughs>
Tatlong letra lang yung binigay. Ikaw?
Oo.
Jobet po.
Ay!
Jobet.
Si Jobet, yung singer.
Oh.
Ay, ay, mali, mali.
Iba yon. <laughs> Oo, and lastly, <laughs> iba yon.
Ay.
Marshall po.
Oh, Marshall.
Marshall! Anong ginagawa mo dito? Dapat nandun ka sa traffic area.
Hala.
Ah.
Apong ko atoy. <laughs> Diba?
<laughs> Marshall yan, di ba, Sora?
Oo nga. Iba yun. Tama na. Yun na lang.
Tama ako, di ba? Oo, so, sige, kakanta tayo, ha?
True. Kakanta tayo ng Ave Maria.
So, ang kakantahin natin eto. Um, sigurado naman tayo na alam na natin ito, napanood na natin ito sa um, social media natin.
Yes.
Yung kakantahin nila yung kantang Justin Bieber, pero gamit ang tawa.
Tawa.
Ha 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 ha. Ganon. Okay. So, narito na ang awitin ni Justin Bieber.
Yes, Bebe!
Yan. Palakas po. Ha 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 ha. Ha ha. Ha ha. Ha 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 ha.
<laughs>
Ha ha ha. Go!
Oh, ang ganda lang. Sorry! Sorry, oh. Ha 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 ha. Tawang Marshall din, no?
Sweet naman!
Five, six, Angge! Take it! Go!
Charet, iba na to.
Go, ah! Tuloy-tuloy mo mo! Go, Gia! Take the center stage! Go! Five, six, seven, go! Sora!
Wala.
Oh, oh, ikaw naman!
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha ha
Ha ha ha ha. Ha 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 ha.
Ha ha ha, like ha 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 ha.
Ha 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 ha. Ha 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 ha. May si...
Aso.
Mukha tayong eng-eng. Oh, sige, kantahin na nga natin ang buo.
Hindi ko makita. Oh, down, down, down. Wala pa.
And now my heart is breaking, but I just keep on saying it. Baby, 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 oh, like baby, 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 no, like baby, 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 oh, thought you'd always be mine, mine.
Baby, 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 oh, like baby, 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 no, like baby, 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 oh,
Kanta. Thought you'd always be mine, mine.
Ay, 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 when I'm all gone. Oh, ganun yun.
And I'm all gone. And I'm all gone, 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 Wow! This is so amazing!
Huh!
Ang hirap tumawa.
Tumawa.
Uy, pero meron na akong na-realize na may kakanta.
Ano? Sino? Di ba?
Oo.
Third.
Mm-mm. Si Graciela.
Si Graciela ang...
Isa ka ba talagang songrist?
Singerist lang po.
Ay! Na, pero nakanta talaga siya.
Ah!
Oo. So, nasali ka din sa mga contest.
Oh.
Hindi po. Ngayon pa lang.
<laughs> Uy, sige. Uh, one of these days, mga ka-M B, mapapanood, mapapakinggan natin ang kagandahan ng boses ni Miss Graciela.
Na-discover? Oo. Graciela!
Gusto ko yan.
Napagod ako. Teka, basa yung kilig.
Oo, ako din.
Yes.
Korean Idol! Hananana!
Bere.
Just.